Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa.
Mga utol, bali magandang gabi po. Kami po ginabi na ng aking asawa. Ayan, asawa. Magandang gabi po. Ay, kami po ay ano, nagpa-check up po doon sa ospital. Napag-aanakan po eh, okay na naman po mga utol. Ano po, healthy naman yung bata. Sa awa ng Diyos yun. Bali, ang dami pong gawa ng trabaho ay araw-araw po ay wala pong tigil. Yan. Ay okay naman po yung bata, ano asawa? Yan, naka, ano po, naka, ano sa naka, kami po tumabi muna at kakain po muna kami. Para ba pagkakadami pong tao, mga utol, doon po sa ano, sa ospital. Pa-check up, paagapan po eh. Kami, anong oras tayo umalis kanina? Madaling araw, ano? Alas 2 po ng umaga. Yun nga po, para po makalibre po ng kaunting gastusin sa ospital po. Yan, bale kami po pauwi na. At kakain po muna din saglit lang din sa kahit kung ano po madaan ng karinderya.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy.
Yan mga kutol. Sawa, nabangga tayo. Baba. Nabangga po kami mga kautol. Binangga po kami. Ay, naku. Ay, wala mga kautol. Ay, yari. Sawa. Yupit po. Yan mga kautol, binangga po kami. Pagkabilis po nung sakyan mga kautol, eh kami po nahahit na ran. Asawa. Nabangga. Binangga tayo. Tingnan mo. Ay, wasak na wasak po mga kautol. Wasak asawa. Ayan oh.
Yan mga utol oh. Wasak. Umalis na asawa yung ano, mabangga. Pagkabilis po mga utol, doon po pupunta rin doon sa dulo po. Ano po yung highway ay yan oh. Pagkakabilis po. Yan. Binangga po kami, wasak ay oh. Ay, buti na buhat na mga utol ay ano po. Hindi po kami na masyado na aksidente. At arla po ang nangyari. Asawa. Ah, buti po at hindi kami napuruhan. Ay, kung ano po sana po yari. Yupit po ay. Gas-gas pa. Yupit.
Angat.
Angat nga asawa. Ayan po. Umangat. Ay nako. Butit ni tinakas hindi asawa. Hataw po mga kautol yung ano. Hataw po mga kautol yung kotse. No talaga rin headlight hindi. Yan, ano yan. Sombrero asawa, sombrero. Sombrero ikaw. Nadali po mga utol oh. Ay, wasak ay. Ay naman ah. Yan po. Oh. Yan buti mga kautol air lang po ay hindi na po kami ay hindi na po namin nahabol yung ano, yung bumangga po sa amin ay anong bilis po. Ay sa awa naman Diyos mga kautol hindi po kami napuruhan. Kung bagay asawa ko po buntis nga po. Ah, kaya naman na po. Thank you po Lord at hindi niyo po kami pinabayaan. Wasak na wasak asawa. Ano? Ayan po, wakwak ay. Yupit na yupit pa. Yan.
Daming gasgas.
Bakbak. Ha? Ang daming gasgas. Kaya naman na po. Ay tumawag na naman po kami ng pulis. Kaya lang eh, pupuntahan daw po kami dito. Ayan. Bulit tara lang ang asawa. Kung hindi ay tutas tayo dyan. Ang bilis ng kotse ay. Punta po doon sa dulo. Yan oh. Ay, bak na bak. Ano? So. Ay, wakwak nga po yung loob oh. Bayain na po at sa buti naman hindi tayo nabangga po ng husto. Ito po yung daan mga kautol yan, oh. Ito po yung highway. Kaya lang kami nananabi na nga po at kami kakain. Ay inabot naman kami ng ganari. Ng Ano ay, asawa. Ay, ayos lang naman yung asawa at gawa ng kaysa naman tayo na aksidente, buntis ka pa naman. Butit yan laang sa awa ng Diyos. Siguro eh, wala po lisensya mga kautol yung bumangga sa amin, hataw po ay. Wasak na wasak ay, yupit na yupit. Burit yan lang ah. Yung harapan ay hindi naman po na ano. Hataw na hataw yung tao ay. Bakbak po ay oh. Ay naman na. Wasak na wasak. Yan mga utol, bali kami po yung nasa bahay niya, ang asawa ko. Ay sa awa ng Diyos naman po hindi kami hindi pinabayaan ng Panginoon na mabangga po kami ng grabe. Ay ano naman po, yupit lang. Mas mainam na po yung yupit lang kaysa naman yung may dinadala pong ano yung aking asawa eh. Bata. Ay kaya thank you Lord at binigyan niyo pa kami ng isang buhay. Kami mag-asawa. Nakaligtas kami ng ganun na lang, okay lang yun. At sasakyan ng na ano, wag lang yung puntao. Ay may dinadala pang bata. Yan mga kotol, hanggang dito lang po. Medyo mapagod na kasi simula alas 2 kami ng madaling araw hanggang alas 6 ng hapon sa sobrang daming tao. At para makalibre din tayo ng sa panganganak ng misis, yun talagang ano po, ang tawag dun, kailangan tiisin mga kutol yan para makaminos-minos po tayo. Yan. Yan mga kutol, papahinga na rin kami mag-asawa. At malungkot na pangyayari ngayong gabi. Pero okay lang, at least nakaligtas kami sa awa ng Diyos yan. Hanggang dito lang po. Sipag lang po at syaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.